Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at nakita niyo naman ang ganda ng araw, no? Ba yan? <laughs> Palubog na po ang haring araw, maya-maya pa lang. Siyempre, alas singko na po ng hapon at pag alas singko ng hapon, siyempre, andito po tayo ngayon magsushoot ng vlog para po mamigay ng mga lucky numbers, para po i-share sa inyo ang mga lucky numbers natin, mga tips at mga ideas po ng mga two digit, three digit, four digit, five digit at six digit lucky numbers. At ito po mga lucky numbers namin, pwede niyo po itong tayaan sa, sa S T L, sa Lotto, sa National, Pilipinas at abroad, pwede po yan mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa mga interesado po dyan na manood na aming vlog at makakuha po ng mga libreng lucky numbers, abay, ito po mga kalaki ang dapat nyong abangan, ha? At syempre po mga kalaki, tutok na po rito dahil sa ganun po ang mga lucky numbers po namin ay inaalagaan po natin mabuti yan ng three days bago po natin palitan. At sa mga baguhan po dyan sa mga lucky numbers na mga tumataya dyan, manood lamang po kayo, mag-stay po kayo dyan, makinig po mabuti para po sa ganun, alam nyo po kung paano nyo po makukuha ang mga lucky numbers namin araw-araw, oras-oras, lagi-lagi. Ayun mga kalaki, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, abay ready na rin po ako. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo ngayong twenty twenty-four? Ayan po mga kalaki, at syempre, i-congrats ko lang po muna ang mga nanalo po ng mga nakaraang araw. Congratulations po sa mga winner natin ng two digit, three digit. Karamihan sa mga nananalo sa atin mga two digit, three digit, ano, bihira ang four digit at saka five digit. Pero nakakatuwa naman, di ba? May mga nananalo ng tumbok, may nananalo ng straight, and may nanalo ng rumble. Sa rumble po, yun po yung nirarumble nila ang two digit, three digit, four digit. Di ba nakakatuwa? At least lumalabas sa mga lucky numbers natin, nakakatulong tayo sa kanila. At hindi natatapos ang buwan na wala tayong napapanalo ng five digit, ha. May mga nananalo ng five digit, fifty thousand, one hundred thousand. Why not, di ba? Libre mong nakuha ang mga numero at karamitan po yan, mga kasali po sa private consultation. Kaya kung ready ka na, eto na po ang two digit lucky numbers. Tatlo po ito, ilista mo na. Number, number twenty, number twenty-three. Ayan po mga kalaki ang una. Pangalawa po, number six at number twenty-seven. Ayan. Pangatlo po, number eight at number twenty-four. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers mo ay number nine two three. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number six six zero. Ayan. At ang pangatlo po, number seven nine five. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers mo ay number two two four eight. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number eight eight six zero. Ayan. At ang pangatlo po, number seven nine five two. Ayan po mga kalaki, ang pangatlong four digit lucky numbers. Ayan, naibigay ko na po ang two digit, ang three digit, ang four digit. Siyempre, ang gagawin nyo dyan, tatakbo na sa suki yung outlet mamaya. Pwede nyo na po yung tayaan. Ha? Make sure po na irarumble nyo ang two digit, three digit, four digit para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre po, ay, ito na po yung sinasabi ko, para po makatanggap ng mga libreng lucky numbers, makinig pong mabuti. Dapat naka-follow po kayo sa legit na account namin na legit. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Ayan po, meron pong, i-check nyo po ang followers lagi na merong three hundred twenty, three hundred eighteen thousand followers o three hundred seventeen thousand followers. Kami po yan, check. May second account po tayo, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt po ako, na may picture namin ni Lola Carmen, na may fifty thousand followers. Ganun po karami ang mga, ang mga followers natin sa Facebook. At meron din po tayong second account na Aris Gatchalian. At syempre meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin din po, na meron pong uh, sixteen thousand four hundred followers. At syempre po sa TikTok, meron pong four hundred to twenty-four thousand followers mga kalaki. Ganun po karami ang mga followers natin sa mga Facebook, YouTube, TikTok kasi legit na legit naman po na nakakapagpanalo po tayo ng mga lucky numbers araw-araw. Pinagmamalaki ko yan. Araw-araw may nananalo po sa atin ng mga lucky numbers. At nais ko po ngayon pong hapon, last draw, ikaw naman po ang manalo at palarin mga kalaki. Okay, syempre tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po yan, wala pong bayad dyan. Pag nakita ko po kayo naka-follow, naka-comment ng comment, share ng share ng video, at heart ng heart at naka-follow, automatic po may libre po kayong lucky numbers. I-message ko yan mismo, i-P M ko sa messenger nyo, magugulat ka, meron ka ng lucky numbers. At syempre mga kalaki, ang lucky numbers namin libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Sa mga sasali po sa private consultation, wala po itong pilitan. Dapat po makausap niyo ako sa messenger para legit na legit na ang kausap niyo ako po at hindi po ibang tao. Okay, malay mo naman pagka natutukan kita sa mga ipapakode mo sa loob ng tatlong buwan, na yun po kasi ang membership fee, three months po. Sa loob ng tatlong buwan, eh manalo ka mga kalaki, di ba? Pag na-code ko mabuti ang birth month at birth year mo. Okay, so mga kalaki, eto na po mga kalaki ang ating five digit at six digit lucky numbers. Ibibigay ko na po now na agad-agad. Eto na po ang five digit lucky numbers. Number twenty-six, number nineteen, number thirty-four, number thirty-seven, at number forty-one. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number twenty-three, number twenty, number seventeen, number twenty-eight, at number thirty-nine. Ayan po mga kalaki ang pangalawa. At ito naman po ang six digit lucky numbers. Pero bago natin ibigay ang six digit lucky numbers mga kalaki, ito po ay pwede ang six digit six forty-two, ang six forty-nine, ang six fifty-five, ang six fifty-eight, At six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight, six-digit lucky numbers. Pwede po sa mga six-digit natin na sasabihin ngayon mga kalaki. Okay, eto na po, hindi na natin patatagalin ang six-digit lucky numbers na una, number twenty-five, number fourteen, number twenty-seven, number nineteen, number thirty-six, at number fifteen. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number four, number twenty-one, number twenty, number twenty-seven, number thirty-three, at number thirty-eight. Ayan po mga kalaki ang pangalawang six-digit lucky numbers. Kompleto na po yan ngayong five P M mga kalaki. Takbo na sa suki nyong outlet. Siyempre mga kalaki, good luck, good luck po sa ating lahat. At siyempre sana bago po matapos ito, nawa bago matapos itong January, claim it, mananalo tayo, mananalo. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po sa aking mga, ano to, kasumba, mga amiga ko sa mga Zumba at sa aking dance instructor kay Sir, ano to, Sir Nilo at sa aking mga sum, Sumbagacious. Ayan, tuwing umaga po yan sa may Plaridel, Bulacan. Hello po sa mga nagsusumba dyan ha. Hello, hello po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng tricycle driver naman po dyan sa may, saan to? Sa may Caba, La Union. Ayan. Uy, suki naman itong mga taga Caba, La Union. Mga ilang beses ko nang nabati ito ah. Hello po. Siyempre, siyempre po, maraming salamat po sa inyo kay Kuya, ano to? Kuya R J. Ay, oh, kay, kay Kuya R J. Hello po. Maraming salamat po dyan sa mga toda ng tricycle driver. Nawa po huwag kayong magsawa na manood ng mga vlog namin. At mananalo, mananalo tayo ngayon. Claim it po.